ChatGPT, gumawa ka ng isang lalaki. Ang pangalan niya ay Jun. Tapos may nakilala siyang babae sa park.
Babae sa park.
Ayan. Iupo mo sila sa isang bench. Tapos bigyan mo sila ng Slurpee. At ang pangalan ng babae ay Jen.
Si Jun at Jen.
Niyaya ni Jun si Jen sa isang date.
Talaga?
Oo. Kaya gumawa ka ng isang eksena na naghahanda si Jun sa isang romantic date.
Naghahanda.
Ano yan? Picnic blanket sa damuhan?
At least romantic.
Ganito, ilipat mo siya sa isang high-class restaurant. Ha? Parang nasa karinderya lang? Ang sinabi ko, dapat nasa high-class restaurant, di ba?
Eh di palitan buwang.
Yan. Ngayon, lagyan mo naman ng kandila yung lamesa.
Kandila.
Ano yan? Kandila ng my birthday? Palitan mo yan.
Ay, eh di big candle.
Ha? Parang kandila sa sementeryo?
We? Hindi nga.
Okay, o siya, ganito. Lagyan mo na lang ng hawakan yung kandila.
Ganito ba?
Ngayon, maglagay ka naman ng pagkain nila. Ha? Romantic date tapos pansit canton?
Ayaw mo, special flavor. <laughs>
Dapat ang ilagay mo steak at saka wine para romantic.
Steak at wine.
Jollibee steak? Ayusin mo naman! Tanggalin mo yung kahon! Yan! Ops! Teka nga lang. Painitin mo nga yung steak.
Okay na ba ito?
Pinainit sa microwave oven? Sa lamesa? Dapat yung steak mainit na. Tapos alisin mo yung oven dyan. Ha? At ano naman ito?
Wine sa jug.
Wine sa jug? Ah! Hindi ganyan! Dapat yung wine sa bote!
Wine sa bote, okay.
Bote ng Ginebra San Mig... Ah! Gin bilog! Dapat kasi wine, kahit ano! Basta high class!
KJ mo, oh, ayon.
Yan! Ngayon, maglagay ka naman ng bulaklak para mas romantic.
Bulaklak.
Talaga ba? Sunflower sa romantic date?
Basta bulaklak, period.
Tapos nakalagay pa sa planggana!
<laughs>
Sige, palitan mo ng red rose yung bulaklak sa flower base.
Eh di palitan.
Nice! Halos lahat mayroon na. Ano pa kaya pwede nating ilagay para mas lalong maging romantic?
Ano pa nga ba?
Ah, alam ko na. Lagyan mo ng music.
Pwede na ito?
Talaga ba? Video okay? Sa romantic date?
Ayaw mo, at least kahit anong kanta. <laughs>
Dapat naman ang ilagay mo yung bard na may violin.
Ang bard.
Good! Ngayon, nag-aantay na lang si Jun kay Jen para sa kanilang romantic date. Ano na naman ito? Bakit may jeep sa loob ng restaurant?
Sabi jeep, di ba?
Jeep? Ah! Jen! Yon! Hindi jeep!
Oh, okay, gets.
Doorbell rings? Ah, okay. Si Jen na siguro yan.
Siguro nga,
Kaya ipasalubong mo si Jun kay Jen sa pintuan.
sinalubong.
Si Jen may kasamang food panda driver?
Hmm?
Ah, gets ko na. Siguro may dalang pagkain yan. Sige, ganito. Ipaupo muna sila.
Pinaupo.
Pinaupo. Pero dapat si Jun at saka si Jen, hindi yung food panda driver. Kaya pagpalit mo sila.
Hindi na pwede.
Hindi na pwede? At bakit?
Kasi si Jen at yung driver talaga ang magka-date, hindi si Jun!
So ibig sabihin, si Jun lang ang naghanda ng date nila. Ay!